Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September 2, Tuesday. So kanina naghiga-higa ako kaya lang maya-maya may nagtatatao po. Sumasakit lang ulo ko kasi <laughs> tayo, tayo, ano, higa, tayo, higa, ay napapagod ako. So ayan guys, mag-share lang ako sa inyo guys ng mga item kasi nga 'di ba bagong ano ako, bagong display, bagong grocery. So syempre nagche-check tayo ng mga presyo ng ating mga paninda guys. No, huwag natin kalimutan guys na mag-check talaga ng mga presyo kasi mahirap na na pag like yung mga item natin ay tumaas pala, hindi natin na-adjust yung presyo, lugi tayo. Kaya talagang kailangan mag-check tayo, mag-pricing talaga tayo. So ayan. So, ito yung mga item guys na tumaas, like nitong Coco Mama, ito ay 200 ml. Tapos ito namang Nescafe na malaki ay 40 grams. Ayan. Tapos ito namang Nescafe na isa, yung 20 grams. Tapos yung crispy fry na 1 kilo. Yan. Ito yung mga tumaas guys. So isa-isahin natin yung presyo nila. Bentahan ko noon versus bentahan ko na ngayon. Ayan. So mag-start tayo guys dito sa Nescafe Classic. Itong 20 grams. Ito maliit na to. So dati guys, bentahan ko nito 26. Ang cost na niya ngayon guys, nagulat lang ako, <laughs> grabe nung nag-check ako ng presyo. 26.80, di ba? Ganun kalaki ang tinaas niya. Mas malaki pa yung presyo niya, yung cost niya ngayon kumpara nung bintahan ko dati na 26 kasi nga cost niya ngayon 26.80. So syempre guys, magtataas na yan ng presyo. Ang bintahan ko na nito guys ay 30 pesos. So kung 26.80, meron tayong magkano? 3 pesos and 20 cents nakita sa isang ganito Nescafe. So ayan. So sama na natin yung pricing, no? Tapos, ito namang 40 grams guys na kape. Dati bintahan ko nito guys ay 54 pesos. Ngayon guys, nag-check ako ng presyo, naging ano na siya, 52.40 ang cost, 'di ba? Kung ang bintahan ko dati guys ay 54, tapos ang cost 52, grabe. Magkano na lang? 52.40. So, 1 peso and 60 cents lang ang kikitain ko kung, 'di ba? Kung di tayo nagche-check ng presyo talaga, kaya kailangan talaga ugaliin natin na mag-check ng presyo. So, ang bintahan ko na ngayon nito guys ay 58 pesos. Kung 58 pesos less 52.40 sa cost, meron akong 5 pesos and 60 cents nakita dito. So, ano siya guys? 10%. Di siya, pag ganito guys, 10% lang. Kasi kung 52.40 times 1.10, o di ba 57.64. So, round off na natin. So, benta natin ay 58 pesos. Ayan. So, ilang percent siya? Divide. Kunin natin yung ilang percent siya ha. 58 Minus 52.40, 5.60 ang kita. Divide natin sa 52.40 na cost. Oh, so 10.68% lang siya guys. Ayan. So next natin guys, yung Coco Mama. Ayan. Itong Coco Mama na 200 ml, ang cost niya na ngayon guys ay 32.80. Binibenta ko to dati guys ng 35 kasi ang cost niya dati ay nasa 30 point something lang. So parang almost 31 pesos, kaya meron akong 4 pesos noon. Kaya lang ngayon kasi naging 32.80, parang almost 33 na, di ba? So ang laki ng tinaas. So bintahan ko na siya ngayon guys ay 38 pesos. So kung 38 pesos ang aking bintahan guys, less 32.80, meron tayong 5 pesos and 20 cents nakita dito. So ilang percent siya? So divide 32.80. Oh, so nasa 15.85% guys. So yon. So mga ganito, 15% tayo. So ganun ang presyohan natin guys, no? 10 up ng mga mabilisang paninda, pwede natin i-ano na 10% lang. Tapos yung hindi gaano kabilis, ganito 15% up, ganun, di ba? So sa crispy fry naman guys, ito hindi rin naman to mabilisan guys, no? So crispy fry, breading mix na 1 kilo. Ang cost na niya ngayon guys ay 18 pesos. Binibenta ko to dati guys ng 20 lang. So kung 20 ang bintahan natin, tapos 18 na ang cost, 2 pesos lang. So hindi pwede, no? <laughs> Kasi 'di ba? 2 pesos lang kita mo, patay tayo dyan. So mag-a-adjust tayo ng presyo. So ang cost na 18 pesos guys, bintahan ko ngayon naman ay 22 pesos. So nagtaas tayo. So meron tayong 22 minus 18, meron tayong 4 pesos na kita. So, i-ano natin, tingnan natin kung ilang percent, no? Divide natin sa cost na 18. Meron tayong 22%. Ang laki naman, <laughs> 22%. Ganun talaga guys, no? Kung maliitan lang naman yung ang amount. Tapos, di ba, magpapatong ka ng 4 pesos para dito. Ay, maliit lang yun. Ayan, 22% guys para dito. So, ayan. Saka, ano pa ba? Yun lang guys muna ang aking nakikita na sobra talaga yung mga tinaas na item. Kaya talaga pag tayo, may tindahan tayo, pag nag-grocery tayo, check tayo ng price, pangga natin, kasi di pwede na nag-base ka lang dun sa dati mong presyo kasi nako, lugi ka talaga pag di ka nag-check ng price. So, yun lang naman guys ang aking nakita sa ngayon ng mga presyo na sobra ang tinaas. May iba namang item guys talaga na tumaas. Pero ito lang muna. So, after nito guys, gagawa muna ako ng aking pangyelo kasi konti na lang yung aking mga yelo. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!